Matapos ang sunod-sunod na lindol at malalakas na bagyo na tumama sa bansa, muling naging sentro ng usapan ang Disaster Risk Reduction o DRR. Sa iba't ibang panig ng Pilipinas, isinagawa ang mga conference at forum na dinaluhan ng mga eksperto, lokal na opisyal, guro, at mga kinatawan mula sa civil society. Layunin ng mga pagtitipon na ito na palakasin ang kahandaan ng mga komunidad at palawakin ang kaalaman tungkol sa tamang pagtugon, bago, habang, at pagkatapos ng sakuna. Isa sa mga tampok na forum ang ginanap sa Maynila kung saan tinalakay ng mga siyentipiko at city planners ang pagbuo ng mas matibay na estruktura at early warning systems. Sa Cebu naman, nagsagawa ng workshop na nakatuon sa community-based disaster preparedness, kung saan tinuruan ang mga barangay leaders ng tamang paglikas at pagplano ng relief operations. Ibinahagi rin ng Department of Science and Technology ang bagong teknolohiya para sa real-time monitoring ng lindol at baha, habang ang DepEd ay nagpanukala ng mas pinaigting na DRR education sa mga paaralan. Sa bawat talakayan, malinaw ang mensahe. Hindi natin kayang pigilan ang kalamidad, pero kaya nating bawasan ang pinsala kung handa ang lahat. Sa pagtatapos ng mga forum, sabay-sabay na panawagan ng mga kalahok, mas aktibong kooperasyon sa pagitan ng gobyerno, pribadong sektor, at mamamayan. Dahil sa panahon ng sakuna, tanging pagkakaisa at kahandaan ang tunay na sandata ng bawat Pilipino.